Hello guys! So yan, naghahanda ako kasi yan, aalis kami ngayon ni Ate Joanne dahil day off namin. Pupunta muna kami una sa dentist. After that, punta kami sa Red Gallery para i-meet up si Marang Bell. Tapos pupunta So, eto na nga, I'm ready. Inaantay lang namin yung driver na pupunta dito para sunduin kami papunta doon sa bahay ng dentist. Kasi siya yung titingin sa ngipin ni Ate Joanne at syempre magpapa-check up na rin ako. Total, free naman ang check up. So, ayan na nga guys, sakay na kami ng taxi. On the way na kami sa bahay ng dentist na pupuntahan namin para i-check ang aming mga ngipin. At pag may budget na, madali na lang siyang puntahan doon. Total, meron naman silang suking taxi. Yun na rin maghatid sundo sa amin para safe, diba?
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would.
So, ayun na nga, hindi alam na Ate Joanne na binibidyohan ko siya while chinecheck yung kanyang ngipin, kung anong aayusin at dapat ayusin sa kanyang ngipin, guys. So, ayan. Konting pasilip lang. At syempre, nung natapos na ako naman ng next, yun nga lang, walang video, guys.
I would. We talk on the phone
Nang matapos check upin yung aming ngipin ni Ate Joanne, nagpahatid na rin kami sa driver, sa taxi, sa suking taxi ng dentist, papunta sa Riyadh Gallery para makita ni Maring Bell.
every night. Love to hear your voice.
So, eto na guys, andito kami sa Red Gallery. Inantay na lang namin si Maring Bel dumating. Habang wala siya, namili muna kami ng kung ano-anong pwede mabili naman dyan sa Red Gallery para hindi naman kami nababagot habang nag-aantay. At yan na nga, pumasok na nga kami sa Brand for Less. Hindi rin kami nagtagal dito sa Red Gallery guys kasi nung dumating si Maring Bel, agad-agad sumakay na kami ng taxi papunta sa Red Gallery. At kung mapapansin nyo, maiksi lang din tong video ko kasi nga hindi ko na-videohan yung ibang kaganapan. Siyempre sa tagal namin hindi nagkita, maraming kwento, maraming chikahan. So ayan na nga si Maring Bel, nandito kami sa Nesto Mall sa Batha. Yan, namimili siya ng needs niya. So thanks for watching guys. God bless. Bye!